Babangluksa yung one year death anniversary.
Tayo na pumupunta dito sa Batangas para sa tiyan ang first time ko experience yung Babangluksa. Siyempre, nung dumating kami dito, wine kami. Ayan ko na nakuhaan. Tapos ito na nga, kumain kami muna bago. Bago ang lahat mahuli at maubusan. <laughs> Siyempre, usapang pagkain pala pag mayaman itong Babangluksa ay dapat na ting ubusin or ubusin lahat ng handa or bigay ng mga tao. Ganun pala. Tapos, alam nyo ba, ayan at ang gamit matanggal at mga pagkain. Kapag dumating na yung uh, twelve o'clock ng tanghali, o di ba? Ang ganda ng tao, no?
Pala no. <laughs> Eh, may shower, may Sharon na naman ako. Bawal palang itira. Bawal lang itira yung mga ano dito sa one year death anniversary. Ano pa yung kaugalian dito. Kain, kain tayo.
Ito na yung mga gamit na kapag ano na twelve o'clock ng tanghali ay ito mailabas na at matanggal malinis na lahat ng mga gamit na nandito sa loob ng area. So, nandito po ako ngayon sa Agoncillo, Batangas. Iki, ang tawag dito sa Batangas, Babangluksa. Babangluksa yung one year death anniversary. Huwag ka na! Wala na!